Magandang umaga mga mag-aaral.
Magandang umaga po,
Magandang umaga po,
Po, Binin.
Binibining Sibonga.
Binibining Sibonga.
Ngayon, dahil nakatayo na kayong lahat, nais kong pangunahan ni Binibining Ignacio ang ating panalangin.
Pumikit po tayong lahat at magsiyuko. Panginoon, maraming maraming salamat po sa umagang ito at nandito po kami lahat upang matuto sa umagang ito. Naway patnubayan niyo po kami at bigyan ng isip at lakas ngayong umaga. Yan lamang po, maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen! Ayan, huwag muna kayong umupo dahil magkakaroon tayo ng, uh, alam niyo ba yung kantang Saging-Saging? Alam niyo ba yon?
Opo, opo.
Kaya sabayan niyo ako dahil ako ang magbibigay sa inyo ng mga galaw nito. At gusto ko na kayo ay sumabay sa akin. Isa, dalawa, tatlo. Saging, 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 paya, papaya, pagsama-samahin, paghalu-haluin, fruit
Paghalo-halo.
Fruit salad, fruit salad.
salad, fruit salad. Ayan! Maraming salamat dahil kayong lahat ay nakilahok. Kayo ba ay nasiyahan?
Opo!
Opo.
Ayan, magaling. Ngayon, bago kayo umupo, nais kong tingnan nyo ang mga ilalim ng inyong mga upuan at ihanay ito ng mabuti. Ayan, tapos na ba?
Opo.
Kahit ngayon, maaari na kayong umupo.
Salamat, salamat po.
Ngayon, sino bang lumiban sa umagang ito? Tingnan ang iyong uh, kalawang bahagi ng upuan at ang kanang bahagi at ang sa kaliwang bahagi. Meron bang mga lumiliban?
Wala po ay.
Kung meron man, binibining sekretarya, maaari mo bang itala ito sa iyong uh, isang kalahatang papel at ipasa sa akin pagkatapos ng ating klase. Ayan, naintindihan lang ba?
Opo.
Bago natin simulan ang ating diskusyon sa umagang ito, nais ko munang bigyan ninyong pansin ang aking mga alituntunin sa silid-aralan. Gusto kong basahin ninyo ito at unawain. Basahin niyo nga ng sabay-sabay.
Mga alin.
Magsal.
Ayan, maraming salamat. Intindihan niyo lang ba?
Opo. Opo.
Opo.
Magaling, dahil naintindihan niyo ang ating mga alituntunin, dadako naman tayo ngayon sa uh, ating maikling uh, gawain kung siya ang magtuturo sa inyo patungo sa ating bagong paksa sa umagang ito. Ngayon, mayroon akong hinanda ditong mga larawan at papangkatin ko lamang kayo sa dalawang pangkat para hindi na tayo uh, ma mapunta sa ibang mga uh, diskusyon. Papangkatin ko lamang kayo sa dalawang pangkat. Ito ang magsisilbing unang pangkat at ito naman ang magsisilbing pangalawang pangkat. Narito ang mga larawan at nais ko lamang na Ilarawan ninyo ito at ipaliwanag. Maaari lamang kayong magbigay ng isang representante na magpaliwanag sa harapan. Ngayon, matapos na inyong limang, limang minuto, maaari nang magpaliwanag o magpresenta ang unang grupo. Ayan, magaling ang unang grupo. Ma, uh, alam ko ang ginagawa ninyo ay may uh, mayroong Yan, tapos na tayo sa unang pangkat. Ngayon, sa pangalawang pangkat naman tayo. Maraming salamat din, pangalawang pangkat. Ngayon, ang pinapagawa ko sa inyo ay mayroon ba itong konektado sa ating paksa sa umagang ito? Binibining uh, Inoferio, magaling! Mayroon niyang konekta sa ating paksa sa umagang ito. Sa tingin nyo, ano nga ba ito? Tingnan natin kung tama ba ang inyong mga hulain. Ayan, pakibasa nga ng sabay-sabay sa ating bagong paksa sa umagang ito.
Kahalagahan ng panitikan bilang kayamanan ng bayan.
Sa bilang kayamanan ng bayan.
Magaling! Kapag sinabi natin kahalagahan, aba syempre, uh, na, nasa sa puso at nasa, naisa sa isip natin ang pagpapahalaga. Kapag sinabi naman natin panitikan, ano nga ba ang panitikan, Ginoong Palomar?
Para sa akin, ang panitikan ay isa itong bahagi na ng ating kultura, kasaysayan at identidad. Isa itong kayamanan ng ating bansa dahil ito ang sinusu o ginawa o sinusulat na noong panahon ng panan- hindi pa dumating ang pananakop ng mga dayuhang Espanyol sa ating bansa.
Ayan. Bago naman tayo dadako sa ating uh, diskusyon tungkol sa ating paksang kahalagahan, ipapakita ko muna sa inyo ang ating mga layunin na nais makamit na ating klase sa umagang ito. Basahin niyo ng sabay-sabay. Ayan, naintindihan niyo lang ba ang ating mga layunin?
Opo.
Opo.
Magaling. Ngayon, sino nga ba ang nakakaalala sa inyo sa ating uh, tinalakay na panitikan? Ngayon, gusto kong basahin ni Binibining uh, Soldevilla kung ano ang panitikan. Ayan, maraming salamat. Ang panitikan ay isang sining na paglikha ng mga may akdang kaugnayan sa wika, kultura, kasaysayan ng isang bansa o komunidad. Dahil ang panitikan ay isang sining ng paglikha, mayroon itong mga pakibasa ng sabay-sabay sa unang hanay. Magaling, maraming salamat sa pagbasa. Ang kahalagahan ng panitikan bilang kayamanan ng bayan.
Ang malaking panitikan ay may, ang panitikan ay may malaking kahalagahan bilang kayamanan ng bayan dahil sa mga sumusunod. Una, pagpapasa ng kasaysayan. Sa pamamagitan ng panitikan, maipasa ang mga kwento ng ating mga ninuno, mga sakripisyo, at mga tagumpay sa isang masining at masalimuot na paraan. Mayroon ka bang ideya nito, no, uh, Ginoong Cariaga? Magaling, maraming salamat sa iyong napaka uh, mahusay na opinyon at mga karagdagan pang mga impormasyon tungkol sa pagpapasa ng kasaysayan. Alam niyo ba ang pagpapasa ng kasaysayan ay ating nagagamit ngayon? Dahil ang ating mga ninuno ay mayroon silang mga gawain na siyempre ginagawa rin natin ngayon. Katulad ng mga wika, katulad ng mga uh, kultura na ginagamit natin, kultura sa ating bayan o isang komunidad. Naintindihan lang ba ang ipapasa ng kasaysayan?
Opo.
Ngayon, dadako naman tayo sa pagpapahalaga sa kultura. Sa salitang pagpapahalaga sa kultura, Ginoong Lanaha, ano ang inyong masasabi nito? Magaling, Ginoong Lanaha. Maaari nating bigyan si uh, Ginoong Lanaha ng boom boom clap. Alam niyo ba kung ano ang boom boom clap?
Hindi po.
Hindi. Ganito lang yan. Tatlong palakpak, tatlong padyak, at boom, boom, boom. Simulan natin. One, two, three, one, two, three, boom, boom, boom. Ayan, maraming salamat, Ginoong Lanaha. Ang pagpapahalaga sa kultura, ito ang pagkilala, paggalang, at mga tradisyon, paniniwala at kaugalian ng isang partikular na grupo o komunidad. Katulad lamang ng pagpapahalaga sa kultura, katulad lamang sa ating pamilya. Sa bawat pamilya sa Pilipinas ay mayroon itong kultura. Katulad sa amin, ang kultura namin kapag uh, mayroon kaming bisita, ang aking mga magulang ay naghahanda sila ng masarap na pagkain. Hindi nga nila yung ginagawa kapag normal lang tayo na nasa bahay lang, di ba? Maaari yung kultura o sa Ingles tinatawag yung hospitality.
Salty.
Ayan. Naintindihan lang ba kung ano ang pagpapahalaga sa kultura?
Opo.
Opo.
Magaling! Ngayon, dadako naman tayo sa panghuling kahalagahan. Uh, pakibasa ng sabay-sabay. Ayan, pagbuo ng identidad. At gusto ko sa pag, uh, sa puntong ito, gusto ko naman na uh, dyan sa likuran, dahil parang hindi kayo nakikinig sa aking diskusyon sa umagang ito. Gusto ko, yan, yan, Milon, ikaw, para kang, uh, para kang natutulog. Maaari, maaari ka bang magbigay ng opinyon kung ano ang uh, pagbuo ng identidad, identidad? At syempre, kapag nakasagot ka at nakapagbigay ka ng uh, opinion mo rito, aba syempre, mayroon akong mahiwagang pa, pa, pa Bu pabuya <laughs> sa iyo.
Uy, pabiya.
Ayan, alam kong uh, mahilig kayo sa mga pabuya. Kaya bigyan mo na ng opinion kung ano ang pagbuo ng identidad. Magaling! Akala ko nga natutulog na si Ginoong Milon, hindi pa pala. Siya pala ay nakikinig. Bigyan natin ng palakpak, uh, limang palakpak, limang padyak, at magaling. Isa, dalawa, tatlo. One, two, three. One, two, three. Magaling! Ayun, magaling. Maraming salamat, Ginoong Milon. Ang, pag, uh, ang pagbuo ng identidad ay ang mga akdang pampanitikan ay nagsisilbing pundasyon ng ating national identity o pagkakakilanlan bilang isang bansa. Binigyang linaw nito ang ating pinagmulan at kung paano tayo umusbong bilang isang bansa. Sa bansa natin ng Pilipinas, kaya nga tayo nagkakaroon ng uh, uh, sinasabi natin pagkakakilanlan dahil sa mga gawain ng ating mga ninuno. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay uh, sinasabing uh, napakamaraming mga gawaing pampanitikan? Dahil yan sa ating mga ninuno. Kaya nga tinatawag na pagbuo ng identidad dahil sa kanilang mga gawain sa bawat kultura, bawat wika at sining na ginagawa ng ating mga ninuno na, na, na nagagamit natin ngayong kasalukuyan. Ngayon, naintindihan niyo lang ba?
Opo.
Ano nga ba ulit ang panitikan?
Kailangan.
Ayan, maraming salamat. Ang panitikan ay kayamanan ng bayan. At ano nga ba yung tatlong kayam- kahalagahan ng panitikan bilang kayamanan ng bayan, Ginoong Junel? Magaling! Ngayon, dahil alam kong naiintindihan niyo na ang ating mga diskusyon sa umagang ito, magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Pakibasa ng sabay-sabay. Ayan, bumuo ng isang malikhaing tula at ipresenta ito sa harapan. Mayroon lamang kayong limang minuto upang gawin ito. At ito ang magsisilbing unang pangkat at ito naman ang magsisilbing pangalawang pangkat. Ang inyong limang minuto ay nag-uumpisa na. At bago pa pala, meron tayong pamantayan upang makuha ninyo ng mahusay ang pagpresenta nito. Ayan. Nakikita niyo lang ba? Ayan. Ngayon, ang inyong limang minuto ay tapos na. Maaari na bang magpresenta sa harapan ang paunang grupo? Ayan, magaling ang unang grupo. Bigyan naman natin sila ng very good clap. One, two, three. One, two, three. Very good, very good, very good. Ngayon, dadako naman tayo sa pangalawang pangkat. Ayan, magaling din ang pangalawang pangkat. Napakahusay niya talaga. Bigyan din naman natin sila ng fireworks clap. Alam niyo ba yon?
Yay! Hindi po.
Aba, syempre, alam niyo yon. Dahil mahilig kayo sa fireworks, di ba? Kaya simulan na natin. One, two, three. One, two, three.
Ayan, napakagaling. Gusto niyo bang malaman ang inyong mga score o inyong mga puntos sa umagang ito?
Opo.
So, gayon man, ang unang grupo ay nakakakuha ng, dahil mayroon tayong pamantayan dito na ang kabuuan ay limang, limang punto, limampung punto. Ang unang grupo ay nakakuha ng apatnapu't walong punto dahil uh, mayroon silang uh, hindi, hindi nila na uh, naging kulang ang kanilang presentasyon dito sa harapan. Ngunit sila rin ay magaling, kaya bigyan ulit natin sila ng palakpak. Bigyan niyo ng palakpakan niyo sarili. At ngayon naman, dadako naman tayo sa pangalawang grupo. Ang pangalawang grupo ay nakakakuha rin ng parehong score. Ang iyong score ay parehong, parehong uh, apatnapu't walo. Palakpakan niyo mga sarili class. Ayun. Mayroon pa ba kayong mga katanungan sa ating diskusyon sa umagang ito? Wala na? Kayo dyan sa likuran, dito sa harapan, dyan sa tagiliran, meron pa ba kayong mga katanungan? Wala na. Kung gayon, kung wala na kayong katanungan, ako ang magtatanong sa inyo. Yan. Gusto kong sumagot ang nasa hanay ng pangalawang upuan na ito. Ikaw, Soldevilla. At dito naman, ikaw, Palomar. At dito naman, gusto ko si Veray. Maaari kayong tumayong tatlo. Ngayon, Mister Uh, Ginoong Palomar, sa uulitin, ano nga ba ang ano nga ba ang ulit ang ating paksang tinalakay sa umagang ito? Ayan, magaling, ikaw talaga ay nakikinig. Mayroon ka
Yay!
pabuya sa akin. Ayan. Ngayon naman, Binibining Biray, paano mo mapapahalagahan ang kahalagahan ng panitikan bilang kayamanan ng bayan? Magbigay ng iyong uh, sariling opinyon dahil ito ay nanggaling sa iyong kaloob-looban base sa iyong naintindihan sa ating diskusyon sa umagang ito. Ayan, magaling din dahil nakikinig din si Binibining Biray. Binibining Biray, palakpakan mo ang iyong sarili at kaming lahat ay proud na proud sa iyo dahil nasagutan mo ito ng tama. At mayroon ka rin pabuya sa akin. Ayan, sa pangatlong katanungan, Binibining Soldevilla, ano nga ba ang tatlong kahalagahan ng panitikan bilang kayamanan ng bayan? Tumpak! Talagang kayo ay nakikinig. Kaya, Binibining Soldevilla, mayroon ka ring pabuya sa akin. Ngayon, Dahil tapos na tayo sa inyong mga kaalaman, dadako naman tayo sa ating pagsusulit. Ayan, maaari kayong kumuha ng sangkaapat na papel at sagutan lamang ito sa limang minuto. Ang iyong limang minuto ay nagsisimula na. Ayan, natapos na inyong limang minuto. Ipasa niyo lamang ito sa harapan sa pagbilang ko ng isa hanggang lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, maraming salamat. Ako lamang ang magwawasto nito. At ngayon, dahil alam kong mga matatalino kayong mag-aaral ko, ay aba, syempre hindi ako papayag na wala kayong babaunin pag-uwi ninyo. Dahil kayo ay masipag at mahal niyo ang pag-aaral, kaya mayroon kayong takdang aralin. Maaari niyong kunin inyong kwaderno o telepono para kunan ito at sagutan ito. Ipasa niyo lamang ito sa ating pagbabalik. At maraming salamat. Naway may natutunan kayo sa ating diskusyon sa umagang ito. Sa muli, ako ang inyong uh, guro sa umagang ito. Ako si Binibining Charity Sibonga at maraming salamat.